Kaninang madaling araw nga, mga kasari, is nagpasuyo ako kay hubby na magpabili ng limang lighter dahil wala na tayong lighter sa ating munting tindahan. At syempre nagpabili na rin ako ng dalawang kahang Bravo Red. Ayan. Hindi po ako, mga kasari, nagpapabili ng Bayrim dahil hindi naman po talaga mabenta yung aking sigarilyo. Naglalagay lang po ako ng padalawa-dalawang kaha nang sa ganun naman pag may maghanap is meron tayong maibigay. Alam nyo ba, mga kasari, yung pinabili ko kay hubby na yan is kita ko lang po yan kagabi na 300 peso dahil ayan, inuna ko na talaga yung mga wala sa aking munting tindahan dahil hindi pa naman ako makapag-grocery dahil ayan, busy si hubby at syempre sa market na rin lang naman ang punta ni hubby. Nagpasuyo na akong magpabili ng dalawang Bravo Red at limang lighter dahil yun din talaga ang mahanapin dito sa aking munting tindahan. Kahit naman, mga kasari, is napakatumal na aking munting tindahan, kahit paano is meron din naman akong benta at hindi naman ako nazi-zero sa araw-araw. Sadyang matumal lang talaga, mga kasari, at walang masyadong bumibili dahil nga araw ng pasukan. Pero pag hindi araw ng pasukan, mga kasari, Friday to Sunday, ayan, medyo mahalina naman yung ating munting tindahan at medyo umabot naman tayo sa 600 to 700 ang kita natin sa Friday and Sunday. Ayan, pero pag Monday to Friday, ayan, mahirapan na ako, mga kasari, na magbenta dahil napakatumal. So pag Friday ng hapon or Friday ng gabi, ayan, medyo marami na rin bumibiling bata dahil ayan, wala na silang pasok kinabukasan. So nilalagyan ko nga pala ng plastic yung aking lighter, mga kasari, kasi pag nahuhulog siya, ayan, baka biglang pumutok. Minsan kasi si Junakish ang nagbabantay ng tindahan. Minsan na rin kasing nadisgrasya si Junakish sa ganon, yung lighter ko, hindi ko po siya nilagyan ng plastic at bigla siyang sumabog. Buti na lang is hindi nasugatan si Junakish. Kaya ayan ang ginagawa ko ngayon. Nilalagyan ko na siya talaga ng plastic at hindi ko na siya hinahayaang walang plastic. So ngayon pala, mga kasari, ayan, magbibilang ako ng aking benta at umabot lang ako sa maghapon na 140 peso. At least hindi pa rin tayo na zero kahit napakatumal. So tinatanggal ko na, mga kasari, para mamayang gabi ibang kita na naman yung aking liligpitin. So ganyan ang ginagawa ko, mga kasari. Pag nagbukas ako ng tanghali, ayan, tinatanggal ko na yung mga kita ko sa umaga para naman sa tanghali hanggang hapon makikita ko na naman kung magkano yung aking benta. Kasi, mga kasari, napakatumal at hindi ko alam kung magkano yung benta ko sa araw-araw kung hindi ko siya tatanggalin. At syempre, pag tinanggal ko na yung benta sa umaga, nagtatabi na rin ako ng 20 peso at tinatabi ko yon para sa aking sarili, yung sweldo ko. So ilalagay natin yan, mga kasari, sa aking munting alkansya dahil may munting alkansya ako dyan na itinatabi. Ayan, kung nakikita niyo yung aking alkansya, si Piggy Bank. So bubuksan natin yan sa birthday ko kuno, o, diba? So nag-start yan ng December 15. Ayan yung petsa. So medyo puno na siya. O, yan lang muna, mga kasari. Bye-bye!